Hello po mga Ka Thonying, isang magandang umaga po at happy happy Sunday po, uh, Monday po sa ating lahat. Ayan po, nandito po ang uh, inyong uh, lingkod, Ka Thonying Cuales Vlog. Andito po ito sa lugar namin, uh, Aklan po, sa Bangbang Calizo, Balete, Aklan. At siyempre mga Ka Thonying, may ipapakita po ako sa inyo. Uh, ayan po, uh, hiniram ko po yung motor ng utol ko at uh, kumuha po ako ng mga saging. Ayan. Saging po ang karga ng sako na yan nakalagay sa motor mga Ka Thonying. At uh, dadalhin ko po yan sa bayan ng Kalibo para mayroon din po kaming uh, pangbili ng uh, gatas at uh, asukal ni, ng tatay ko at ng ate ko. Ayan mga Ka Thonying, samahan nyo po ako at siguro uh, yun. <laughs> Sana mapanood nyo itong video ko pag na-upload ko ito sa channel ko. Then uh, <clears throat> please naman paki-subscribe po ang aking channel. Yan mga katons. Uh, siyempre sa mga friends ko sa Facebook, friends sa Messenger. Uh, good morning, good morning. Happy Monday po sa inyong lahat. At uh, dito po ito sa Bangbang. Yan. Uh, Bangbang Calizo, Balete, Aklan. At uh, may ipapakita ko sa inyo na isang uh, uh, prutas. Napakarami pong bunga mga katons. Ayan o. Kung makikita nyo yan, rambutan po yan oh. Dito sa amin yan, sa lugar po namin ng Aklan. Marami pong bunga yan mga Ka Thonying. Ayan po. Yan. At siyempre mga katons, uh, kaya po andito si Ka Thonying sa Aklan. Uh, gumagawa lang po ako ng uh, pang-content ko. At siyempre, uh, itong kino-content ko ay uh, para may nai-upload po ako sa aking channel at uh, siyempre para ma-monetize ako ni YouTube. Tulungan niyo po ako sa aking channel at siyempre uh, tinatarget ko po dyan talaga ay uh, magcha-charity po ako pag uh, na-monetize na ako ni YouTube. Ayan po mga Ka Thonying at uh, siyempre uh, salamat salamat sa nanonood ng mga post ko sa Facebook, Reels, saka sa aking uh, YouTube. At ayan mga Ka Thonying yung aking uh, karga. At uh, let's go. Yan. Pupunta na po ako ng uh, Kalibo, babiyahe. Hiram lang po lahat yan, hindi po sa akin yan ha. <laughs> Bye bye, bye bye, bye bye. Bye bye po sa inyo lahat. At uh, siyempre, uh, nag-iiwan ako sa inyo ng uh, mahal po tayo ng uh, Panginoon. Bye bye po.